Maagang pamasko ay binahagi ng S M Cherry Congressional sa isang pamilya. Narito ang one hundred Days of Christmas Surprises ng S M.
Sa hindi inaasahang pagkakataon, may mga bagay na dumadating na lamang bigla sa ating buhay. Tulad na lamang ng pamilyang Kabati. Sa normal na araw ng kanilang pamamasyal, sila ay inanyayahan ng S M staff na buksan ang isang malaking regalo. At sa pagbubukas nila ng gift wrap, laking gulat nila nang si Santa Claus ang bumungad sa kanila. At tila sinabihan sila na ang lahat ng mahahakot nilang grocery package ay libre. At maagang pamasko na para sa pamilya nila. Matapos nga paghahakot, ang mag-asawa ay nagpasalamat sa S M.
Po, sobrang saya po namin kasi <laughs> ngayon lang po kami nagkaroon ng ganito karaming grocery po.
Iba talaga ang blessing kapag nakalaan sa'yo. Kaya panatilihing maging grateful sa araw-araw. At yan ang special report. Ako si A J Castro, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.